Sa paghuhukay ni ka-T H ay meron siyang nadatnan na isang maliit na bilog na bagay kung saan ito ay parang holen na may kulay na kahawig ng obe. Sinuri ito ni ka-T H sa iba't ibang paraan at kanyang napag-alaman na parang may biyak ito sa loob. Ngunit hanggang ngayon ay wala pa rin siyang ideya kung ano ang naturang bagay na ito. Kaya naisipan niyang kuhanan ito ng dalawang aktwal na larawan para ipasuri ito. Narito ang unang aktwal na larawang kuha ni ka-T H sa naturang bagay na kanyang natagpuan. Nakikita natin sa larawang ito ang naturang bilog na bagay dito sa kanyang kaliwang kamay. Maliit lamang ang sukat nito at masasabi ko na kasing sukat nito ang isang ordinaryong holen. At kung pagmamasdan natin itong mabuti ay meron talaga itong kakaibang ubi na kulay. Narito naman ang ikalawang larawang kuha ni ka-T H kung saan ay kanyang itinapat ang naturang bagay sa liwanag para ating masilayan ang loob na bahagi nito. At ayon sa kanya ay parang meron dati itong biyak sa loob. Ang aking pagsusuri. Base sa aking pagsusuri, mukhang ang naturang bagay na ito ay posibleng meron itong malaking halaga dahil sa kakaibang itsura nito. At base sa aking research ay kahawig nito ang tinatawag na Amethyst Gem Cabocon. Mahirap talagang tukuyin kung ano ang naturang bagay na ito at kung ano ang halaga nito. Tanging isang gemologist lamang ang siyang makakapagsuri nito at makakapagsabi kung ano ang tunay na halaga nito. Pero bilang isang treasure hunter, masasabi ko na ang naturang bagay na ito ay hindi ito ang main treasure deposit. Maaring isa lamang itong giveaway o marka kung saan base sa aking mga karanasan, ang mga ganitong uri ng bagay ay madalas na nagpapahiwatig na ang deposito ay nasa malapit. Ang masasabi ko kay ka-T H.
Gaya ng aking sinabi kanina, tanging isang gemologist lamang ang siyang makakapagbigay ng tamang pagsusuri kung ano ang naturang bagay na ito. Pero ang payo ko sa iyo bilang isang treasure hunter ay isa itong marka na may kaugnayan sa nakatagong main treasure deposit. Kaya kung saan mo natagpuan ang bagay na ito, ay ituloy mo lamang ang paghuhukay dito. Maraming salamat sa panonood at happy treasure hunting sa inyong lahat.